Meron kasing train. Naririnig niyo ba yung train? Malapit ako sa train <laughs> station. So, yan. What is up mga buddy? So, andito tayo ngayon. Kakauwi natin. Tapos, eto, bumili tayo ng MacBook Pro 14-inch base model. I-unbox natin to ngayon. Titignan natin siya kung ano itsura niya. Tapos, sabay kwentuhan na din. MacBook Pro 14-inch with Apple M2 Pro chip, 16 GB unified memory, 512 GB of SSD, 10-core GPU, 16-core GPU, 14.2-inch diagonal liquid retina XDR display with ProMotion technology, 3024 by 1964 pixels, 3 Thunderbolt 4 USB-C ports, HDMI port, SD card slot, and MagSafe 3 port, headphone jack, high fidelity 6 speaker sound system, full-size backlit magic keyboard and Touch ID, and Wi-Fi 6E and Bluetooth 5.3, 1080p FaceTime HD camera. Hindi masyadong technical tong unboxing na to. Magkwekwento lang din ako sa nangyayari sa buhay ko ngayon. So, ayun, kung simulan na natin yung pag-unboxing tapos magkwento ako sa inyo. So, ito siya. So, ito yung box niya. Open natin. Yan. Sheesh. Minsan talaga pag bumibili ka ng mga bagay para sa sarili mo, alam mo yun, ang sarap sa feeling, yung kahit pa paano, di ba? Kasi guys, almost 2 months. 2 months na ako dito sa Australia as overseas worker. Kaya ako bumili ng MacBook Pro is gusto kong i-document yung nangyayari sa akin dito sa ibang bansa. Gusto kong magbigay ng video tungkol sa ginagawa ko, yung buhay dito sa ibang bansa, pag mag-isa ka, ganun. Tapos gusto kong ito yung ano, kung nanonood kayo ng vlog ni Gio Ong, Masid Clothing, Kapamilya. So recently dun sa vlog nga niya is, ito na siya guys. Suspense ah.
Yeah. So dun sa recent vlog ni Gio Ong na bumili siya ng boat, sabi niya yun yung kanyang memory making machine. Memory making machine. Making memory machine. Making memory machine o memory making machine. Triple M. Memory making machine. So para sa akin, ito din yun. Memory making machine. Itong laptop na to para sa akin. Kasi syempre, dito ako mag-e-edit ng mga videos. Ito yung gagamitin ko para sa mga pictures, pag-upload ng mga videos and ganyan. So memory making machine din to para sa akin. And kung bakit Mac yung binili ko, kasi syempre portability. So pwede ko siyang, syempre ako, hindi naman ako taga dito. So kahit papaano, pwede ko siyang bitbitin agad. Hindi tulad ng PC. Ngayon, itatry natin mag Mac OS. Hopefully, kahit paano magamay ko siya. So, color space gray siya, guys. Nipis niya, guys. So, yan. Easy. Nakaka-addict talaga pag bagong gadget, no? So, ito yung kanyang cable, charging cable. So, space gray, kaya yung MagSafe charger niya is space gray din. Ewan ko kung nakikita niyo, space gray. So, hindi ko na pala kailangan ng may color yellow. So, ito yung kanyang manual, stickers, or ano. So, MacBook Pro. Boom. MacBook Pro, man. Two Apple stickers, color black. Ewan ko saan natin to ilalagay. Tingnan natin. Let's see. Ayun lang. Ano tong makapal na to? Ano tong makapal na to, guys? Parang hindi ko siya mahila. Anyway. Yun siya. And boom. Ilang watts to? 67 ata. So, dahil sa Australia ko siya binili, dito sa Australia, ganito yung saksakan niya. Para siyang nakaganon. Sakto lang yung bigat niya, no? Sheesh! Sarap sa feeling, guys, yung, alam mo yun, kahit papaano, regalo mo din sa sarili mo. So, 67 watts na power adapter. Hindi technical to, guys. Gusto ko lang din i-share. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Ayan. So, gusto ko ring i-enhance yung skill ko sa video editing, sa, you know, post-processing. Kasi ang Mac, hindi mo pwedeng ibigay sa Mac tapos papalitan nila yung ano, yung SSD niya, yung RAM niya. Hindi siya ganun. So, kung ano na yung nandito, yun na yung gagamitin mo for the forever. Yun na yung gagamitin mo forever. So, kung 512 to 512 forever na siya. 16 gigs of RAM, 16 gigs of RAM na siya forever. So, sinubukan ko base model. Base model, MacBook Pro, based dun sa mga review, as beginner tulad ko sa video editing tulad ng ganito. For sure, magagamit ko to ng Solid. Marami pa ako matututunan. So ito yung ating konting regalo sa pagod nating pagtatrabaho for almost 2 months. So ngayon, sa mga gustong magtanong about buhay dito sa Australia, yun, pwede na nating magawa. I-document ko na siya dito. Kung gusto nyo malaman yung about sa work, kung gusto nyo malaman yung cost of living dito sa Australia, pwede na natin siyang gawin. Kung anong visa, kung student ba ako o ano. So tanong nyo guys, ilagay nyo sa comment kung ano yung mga gusto nyo malaman tungkol dito sa Australia. Bago pa lang ako dito guys, 2 months pa lang. Hindi pa ako ganun katagal. So baby pa ako dito. Baby pa sa pag-overseas, baby pa sa pag-ibang bansa. Alright? Alright. Nakakatakot naman tong boom. Space gray siya guys. So ito yung space gray. So sa likod, MacBook Pro. MacBook Pro. Wow. Premium feels. Tapos, so dito, andito yung MagSafe, dalawang Thunderbolt, USB-C. Ito ba yung sa ano? Ito ata yung sa headphone jack. Tapos dito sa right is HDMI, isang USB-C Thunderbolt, tapos SD card slot. Tapos kung hindi ako nagkakamali, alam ko ito yung ano, ito yung sa mga air vents. Meron dito and meron din dito. And parang nakikita ko dito sa likod, meron din. May mga vents din dito. Yung Apple logo, mirror finish. Ang ganda, ang ganda. Saya, ang saya, ang saya sa feeling na nakakabili ka ng mga ganitong bagay para sa sarili mo. Yes, thank you Lord. Diba? Pinaghirapan mo naman eh. So, para makagawa ako ng mas maraming content. So, yun guys. I-check natin MacBook Pro 14-inch. So, let's see. And hopefully, ang next na manifest natin, maraming content about overseas, travel, cost of living, more interaction with you guys, and hopefully, maabot natin 1,000 subscribers, and sana matulungan nyo ako. Manifest tayo, manifest. Law of attraction, guys. Yeah, magsisimula yan paunti-unti, for sure. So, ayan mga buddy. So, mahaba-habang kwento, unting unboxing. So, ayan, ito yung ating bagong MacBook Pro 14-inch. And hopefully, nagustuhan nyo yung video, yung unboxing, and kung may gusto kayong malaman tungkol dito sa Australia. And for sure, magagamit ko tong MacBook Pro natin para ma-improve yung skills pa natin sa video editing, post-processing. So, malaking tulong to sa akin guys para sa hobby na ginagawa ko. And yun nga, tulad nga sabi ni Giong, memory making machine, for sure, tatagal to. Gagawin natin yun guys. And like, share, subscribe, and hopefully manood kayo ng iba ko pang videos, and see you on my next vlog. Thank you mga buddy. Bye. See you soon.